Cordapia!
Yes, Maestro.
Andiyan ka pala.
Opo naman.
Eh, kanina pa tayo iniintay dito at may maganda tayong pagkukwentuhan ngayon.
Ho, ano naman pong topic yun, Maestro?
Ito'y bagong-bagong kaalaman na ngayon lang natin ibubunyag.
Ano po yun?
Ang swerteng mga nunal. Ala, bagong-bago to.
Bago po yun ah.
Bibigay natin ng libre at walang bayad sa mga nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Alam mo ba, Cordapia, kung ano ang tawag sa pag-i-interpret ng mga nunal?
At ano naman po yun, Maestro?
Moleosophy. Galing sa salitang mole. Ibig sabihin ng moleosophy ay ang sining at agham ng pag-i-interpret ng mga marka at nunal sa iba't ibang bahagi ng katawan ng isang tao upang malaman. Nung dati, superstition lang to. Dahil sa pamamagitan daw ng nunal, matutuklasan mo ang tinatagong traits o katangian ng isang tao. At siyempre, yung katangian na yan ay may kombinasyon din na magandang kapalaran.
Ah, ganun po pala. Ang Moleosophy po pala ay ang pag-aaral ng mga nunal. At may tanong naman po ako, Maestro. Saan naman po matatagpuan ang mga masuswerteng nunal?
Ayan ang magandang tanong, Cordapia. Sa madaling salita, kapag ininterpret ang mga nunal para malaman ang kapalaran ng isang tao at ganun din ang pangunahin niyang karakter o katangian, ay ito'y tinatawag na moleosophy. At siyempre, ang nunal ay nilagay ng dakilang lumikha sa ating katawan ay bilang palatandaan na magiging aktibo ang bahaging iyon ng iyong katawan. Halimbawa, Cordapia, may nunal ka sa paa.
Oh, ano po yun?
Ika nga na matatanday, layas ka. Pero ang ibig sabihin talaga nito, dahil nilagyan ka ng tanda ng dakilang lumikha sa paa, ay makakapag-abroad ka at makakarating ka sa iba't ibang bansa. Nung araw ay wala pang eroplano, kaya ang mga may nunal sa paa ay lakad ng lakad, tama, nakakarating sa iba't ibang lugar, bundok at tumatawid ng mga dagat. Kaya siya ay may pagka-Pisces personality na ang god ng Pisces o ruling planet ay Neptune. Kaya lahat ng may nunal sa paa, Cordapia, maring sa kaliwa, maring sa kanan, ay tiyak na maglalakbay ng maglalakbay at mamamasyal ng mamamasyal.
Oh.
Tandaan din natin yung tinatanong mo, Cordapia.
Opo.
Saan matatagpuan ang masuswerteng nunal? Tandaan mo, Cordapia, na kapag ang nunal ay nasa kanan, ito ay mas aktibo. Halimbawa, tulad ng halimbawa natin sa paa.
Kung nasa kanan, mas maraming paglalakbay at produktibong paglalakbay ang mangyayari sa nunal sa kanang paa. At ang isa pang tatandaan mo, Cordapia, ang isa pang maswerteng nunal ay matatagpuan sa kanang bahagi ng pisngi.
Ano po yun?
Dahil ang nunal ay tinatawag ding beauty spot ng isang nilalang o nakakaakit. Kaya kapag ikaw ay natagpuang may nunal sa kanang pisngi, tingnan mo, Cordapia, hindi lang mga lalaki ang maaakit mo. Hindi lang mga manliligaw na may kaya at professional ang maaakit mo. Maaakit mo rin ang magagandang kapalaran dahil ang nunal sa kanang pisngi o kanang bahagi ng muka ay isa sa pinakamaswerteng nunal. Ngayon matatanong mo, Cordapia, eh kung ang nunal sa pisngi o kana ay nasa kaliwang bahagi, suswertehin din ba? Tulad ng nasabi na kapag ikaw ay may nunal sa kanang pisngi o kanang bahagi ng mukha, yayaman ka at uunlad dahil aakitin mo ang magagandang kapalaran. Kapag nasa kaliwa ay yayaman ka rin at uunlad. Kaya lang, kailangan mong magsikap o kaya hard road to glory. Kapag nagsisikap ka at may nunal ka sa kaliwang pisngi, ay tiyak na yayaman ka rin dahil yun ang palatandaan na ang mga nagsisikap na may nunal sa kaliwang pisngi o kaliwang bahagi ng mukha ay tiyak na yayaman. May isa pang napakaswerteng nunal, Cordapia.
Saan po yun, Maestro?
Nunal sa ilong.
Ah.
Kapag naman may nunal sa ilong, ito'y simbolo na ikaw ay magiging isang dakilang negosyante. Tulad ng basic rule, Cordapia, ang nunal kailangan ay well-pronounced. Alam mo ba yung well-pronounced?
Ano po yun, Maestro?
Kitang-kita. Hindi pwede maliliit na nunal. Mas maganda ang interpretasyon at mas positibo ang kahulugan kapag ang nunal ay well-pronounced o kitang-kita. Kaya yung mga may nunal sa ilong, Cordapia, tiyak na suswertehin sila sa pagninegosyo at propesyon.
Oh. Ayun po yung parang buhay na buhay.
Tama, yan yung malalaking nunal katulad ng nunal ni Gloria Macapagal Arroyo. Naging presidente siya kahit dumaan siya sa mga pagsubok at pakikihamok ng buhay. Walang iniwan kay Nora Aunor. Kilala mo?
Yes po.
Yung sikat na sikat na artista nung panahon ng mga nanay at tatay natin. May nunal din siya sa ilong. Ang mga nunal na yan ay nagpapahiwatig na pagkatapos mong magsikap sa buhay, isang malaking tagumpay sa karir o kung ano man ang pangarap mo ay tiyak na makakamit mo.
Maestro, bukod po sa pisngi at sa ilong, saang bahagi pa po ng katawan ang swerteng nunal?
Bukod sa pisngi, kanang pisngi, saka sa kaliwang pisngi, napakaswerte ng nunal. At yung sa ilong, ay mas maganda rin nga pala, Kordapya, kung nahihingahan mo yung nunal mo sa ilong. Malapit dito sa bibig, ay yayaman ka tiyak yan. Kapag may nunal ka na nahihingahan sa kanang ilong o sa kaliwang ilong nahingahan, ay tiyak na yayaman ka. Ngayon, bukod sa ilong at pisngi, ang isa pang napakaswerteng nunal ay sa noo o forehead. Pwede rin sa ulo, sa iba't ibang bahagi ng forehead o sa ulo o sa sentido, Kordapya. Ito'y kumakatawan sa isa sa mga swerteng anak na makakatapos ng pag-aaral at magiging inquisitive o mapagsaliksik, at dahil sa mapagsaliksik niyang katangian ay magiging dakila siya sa larangan ng siyensya at propesyon. Kaya kung may anak ka na may nunal sa ulo, sa noo o sa sintido, Kordapya, napakaswerte niyan at magkakaroon ka ng napakasikat at napakatalinong anak. Bukod sa noo, ang isa pang swerteng nunal, Kordapya, ay sa malapit sa bibig o sa lips. Ito'y sumisimbolo naman ng masarap magmahal, romantic. Kaya kung ikaw ay isang lalaki at nakapangasawa ka ng isang babaeng may nunal sa lips o malapit sa bibig, ito'y kumakatawan ng isang mapag-arugang misis na hindi lang nag-aaruga bilang motherly type, kundi may kasamang lambing at pagmamahal. Kaya ganun din naman vice versa, no? Kapag ikaw na may babae at natagpuan mong ang isang lalaki may nunal sa lips o sa labi, ay malambing din to. Kaya lang ingat ka. Dahil ang mga lalaking may nunal sa labi ay lapitin ng tukso. Maaring maligaw siya ng landas o maaring magkagusto sa kanya ay yung iba't ibang babae, kapag hindi niya iniwasan, ay dadami ang kanyang girlfriend. Kaya tulad ng nasabi na, kapag may nunal ka sa labi, ito'y tanda ng isang romantic at maibiging individual.
Eh maestro, meron po akong nunal sa dibdib. Ano naman po ang ibig sabihin nun?
Nunal sa dibdib. Tingnan ko nga, Kordapya, kung nasaan ang nunal mo sa dibdib.
Hmm?
Para malaman natin kung nasa kanan ba o nasa kaliwa. Ito, nakikita ba?
Ah. Ewan.
Ayan ang, teka, ito, ang nunal mo sa dibdib ay nasa Kanang bahagi ng katawan sa dibdib. Alam mo, ang ibig sabihin ng nunal sa dibdib tulad ng nakikita natin ay ito'y tanda ng adventurous. Ibig sabihin, gustong-gusto mong maglakbay ng maglakbay at mamasyal ng mamasyal. Ngayon, kung ang nunal sa dibdib tulad yan ay well-pronounced o kitang-kita, ang mga pangarap mo na makapaglakbay ay matutupad. Ikaw din ay magkakaroon ng, kung hindi ikaw ang poet, ibig sabihin ay romantic o manunula at pwede ring writer. Ay pwede kang magsulat ng mga maimahinasyong mga kwento at fairy tales. Kung hindi ikaw, maaring ang mapapangasawa mo ay isang mahusay na writer dahil ang nunal sa dibdib ay malapit sa puso. Ibig sabihin din yan, yung mga ekspresyon niya ay nakatagos sa emosyon. Kaya magiging mahusay na writer. Kung hindi ikaw ay ang mapapangasawa mo. Dagdag dito, karamihan sa mga may well-pronounced na nunal sa dibdib ay nagkakaroon ng mga nao-honor na anak at matatalino. Dahil nga creative, yung may nunal sa dibdib ay namamana ito ng mga anak. Kaya ikaw ay pagkakalooban din nga pala, Cordapia, ng matatalinong lalaking mga anak.
Ng ano, maestro?
At kapag ka, karamihan nga pala ay lalaki.
At babae.
Pero mas matalino yung magiging lalaking anak ng mga may nunal sa dibdib. At siyempre, ang isa pang kahulugan ng nunal sa dibdib, lalo na pakwintas, ha? Minsan, yung nunal sa dibdib na isang babae may kaduktong, parang kumukwintas, ito'y magiging marami kang manliligaw. At sa dami ng mga manliligaw mo ay magkakaroon ka ng colorful o makulay na mga pakikipagrelasyon kapag hindi mo ito naiwasan.
Ho?
At siyempre dahil ang nunal sa dibdib ay malapit din sa suso o yung breast, kung saan diyan nga unang kumakain ng sanggol, ay magkakaroon ka ng bukod sa matatalinong anak ay mababait na mga lalaki at babaeng anak.
At maestro, meron din akong nunal sa may bandang hita.
Bandang hita, sa hita, medyo mataas na bahagi.
Opo.
Eh, hindi muna natin titingnan yan, Cordapia, dahil sa susunod na YouTube video ni Maestro sa ikalawang yugto ng pag-i-interpret ng swerteng nunal, ay dadako na tayo sa mga maseselang nunal sa hita at sa mga private part. Pansamantala, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel dahil marami pang mga topic na may kaugnayan sa pag-iinterpret ng kapalaran ang ihahandog sa inyo ni Maestro Honorio Ong ngayon 2024. At syempre, Cordapia, para lalo silang swertehin ay may dapat silang gawin.
Patuloy lang po mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio.
At manood po kayong lagi at tuloy-tuloy po nating tatalakayin ang iba't ibang interpretasyon ng mga nunal sa inyong katawan para malaman nyo ang kahulugan nito. Kaya magkita-kita tayo muli para sa susunod na YouTube video ni Maestro Honorio Ong tungkol sa SWERTENG NUNAL!
Swerteng Nunal!